Mommy, what's going on po?
Parang ang laki po ng kaso namin ni tatay sa inyo ah. Wala naman pong ginawa. Ano ba ginawa ni tatay?
Nag-aaway po ba sila?
Parang hindi niyo kakilala eh.
Hindi. Alam mo, anak, titingnan lang namin ni Tito Leon mo. Ha? Bantayan mo na lang muna si baby.
Ah, di na, Cristy, ako na lang makikipag-usap sa kanila. Baka hindi lang sila nagkakaintindihan eh.
Parang hindi niyo kakilala eh.
Billy, hayaan mo na yung Billie, huwag mo nang patulan.
Hindi, Leon, sasama ako. Hindi ako papayag na awayan niya si Billie sa sarili kong bakuran.
Wala naman tayo magagawa dyan, eh. Sarado na utak niyan.
As far as I'm concerned, you are a nobody to me. Kaya please nang huwag ka nang umasa na magiging nice pa ako sa'yo. So bago pa masira yung araw ko, umalis ka na sa pagmumukha ko. Pwede ba? Ha?
Isama na ako.
Hindi niyo na kailangan sabihin, alis na kami, tita.
Billie? Kwago. Oh, anong ginagawa niyo dito? Oh, Shaira, anong sinasabi mo kay Billie? Ba't parang nag-aaway kayo? Billie, narinig ko tinawag mo siyang tita. Magkaano-ano ba kayo, Billie?
Ah, Cristy, huwag na natin palakihin to. Baka hindi lang sila nagkaintindihan. Ah, Billie, Kwago, uwi na kayo.
Tara.
Ay, hindi, teka lang, Leon. Kasi hindi pa ako sinasagot ni Billie eh.
Oh, what's going on here?
Kasi Jordan, inabutan namin si Shaira at si Billie na parang nagtatalo eh. Inabutan namin sila ni Shaira na parang may pinag-aawayan. Kaya gusto ko lang naman malaman, ano ba yon? Ano bang pinag-uusapan ninyo?
Chay, okay lang ba kung bumaba ka dito para maayos natin to?
To be honest, hindi ko rin alam kung ano yung sinasabi ni Cristy. Lumapit sila sa akin kasi nagtatanong sila kung saan daw yung sakayan ng jeep. Eh, syempre, hindi ko naman alam, di ba? Pero wala namang argument na nangyari, walang fighting na nangyari.
Billie, yun lang ba talaga yung nangyari? Pwede mo naman sabihin sa amin yung totoo.
Bakit ayaw niyong malaman nila na magkapatid kayo ni Tita Shaira?
Basta makinig ka na lang sa inuutos ko. Walang makakaalam.